Okay, ito mga sir, mag-install tayo ng music horn dito sa RS. Yung sinasabi kong music horn, ito. Yan, music, Pro Music Horn. Ito yung dati kong kinabit sa sasakyan ko. Ganyan na ganyan. Kaso lalagyan natin ng relay. Ito sa sasakyan ko kasi wala siyang relay, hindi ko siya nilagyan kasi malaki naman na yung battery nun. Kaya hindi ako naglagay. Ayan, dito sa motor. Yan, nakakabit na. Sila na nagkabit niya na. Tayo lang ang mag-i-install nito. Lalagyan natin ng dalawang relay at kinulang ng isa, kaya nagpabili pa ako ng isa. At kailangan natin din ng mahabang wire dahil itong box natin sa loob natin to ilalagay. Kasi hindi ito pwedeng mabasa. Kaya dyan natin ilalagay sa loob at dyan ka rin lang magpipihit. Napakadali lang mag-install nito mga sir. Kung susundan mo lang to. Yan, para ka lang din nag-install ng busina, ganun din. Kaso nga lang dito, kapag ito yung gamit mo, dalawang relay ang gagamitin mo. At titingnan mo dito, yung brown saka yung blue, yan yung pinaka-trigger niya. Ilalagay mo yan sa number 85 or 86. Tapos yung 87, yun yung direktang busina. At yung number 30, sa battery pa rin tayo kukuha. At yung 86, ground po yun. Yan, pwede natin pagsabayin yung itim, pwede rin ground yan. Kasi ground naman talaga yan na paglalagay natin, kahit pagsabay-sabay natin, direktang battery. Kaya kailangan nyo ng mahabang wire. Kakalasin muna natin yung flarings niya para maiporma natin ng maayos yung mga wire at hindi siya pangit tingnan. Okay, kakalasin muna natin. Mamaya ituturo ko na lang sa inyo yung paglalagay natin ng relay. Yan mga sir, dyan ko na ilagay yung ating music box. Tapos binutasan ko rito para maipasok ko. Labas ko na rin yung negative sa positive. Dahil nandito naman yung battery niya. Kumbaga lalagyan na lang siya ng fuse. At dito may dalawang naiwan dito. Yung papuntang busina to. Isa sa kabilang busina, isa sa kabila din. Tapos ito, naglagay ako ng wire. Pinagapang ko din dyan at dinugtong ko rin sa positive kasi ilalagay natin yan sa relay. Sa relay natin may number 30 doon. Dalawa kasi yung relay na gagamitin natin. Doon natin yan ilalagay. Kaya nagpagapang pa ako ng isa na wire papunta rito sa loob at dinugtong ko rito kasi iisa lang din naman yung paglalagay natin sa positive. At ito yung ground. Yung ground ng busina natin, dito na natin ilalagay. Kasi dito ko ilalagay yung relay. O kahit dito sa ilalim para hindi mabasa. At gawa kayo ng wire na ganito.
Ayan, meron akong ano, ilagay dyan terminal wire kasi ilalagay natin dito. Yan. Tapos doon. Habaan nyo lang ng konti para kapag lumiliko siya, hindi siya na bibinat. Papagapang ko yan dito. Okay, ito na mga sir, lagyan ko lang siya ng relay. Explain ko na lang. Yung 87, kasi dalawa yung relay natin. 87 nito, 87 ng isang relay din. Ilalagay nyo yan dito. At yung isang relay natin, yung 87 niya, dito. Tapos yung isang kwan niya, isang ganito niya, pagsamahin nyo yung dalawa na yan, itatap nyo yan sa mismong body ground ng motor or sa mismong diretso ng battery. Tapos yung blue saka yung brown, ilalagay nyo yan sa number, ito, nilagay ko sa number 86. Yan, kahit magkapalit yung example nyo, kinuha nyo dyan 85, nilagay nyo sa blue or sa brown, okay lang yan mga sir. Basta importante, malagyan nyo siya ng supply. Tapos yung 85, gawin nyo siyang ground uli. Pinagsama ko na yung ground ng busina nito, tapos yung ground ng relay. Pinagsama ko na yan sa isang wire para itatap ko sa dito sa ano, sa body ground. At yung number 30, matic po yan sa battery. Papunta yan dito. Yan, sa loob. Yan, ito na yan. Ito na yung lalagyan ko ng fuse para in case na magkaroon ng trouble, ang puputok yung fuse. Yan. Tapos, dito ko ilalagay yan. Yan, ayusin ko lang yung wire niyan. Saka ito. Yan. Yan ko pinagapang. Yan, yan. Ay, forma niyan. Tapos, ginawa ko, naglagay ako ng switch para bukod yung stock, bukod din yung music horn ninyo. Yan. Ang kukunin yung ano, wire, yung positive nito mga sir. I-cut nyo yun. Tapos, dalawa yung wire ng switch ninyo. I-tap nyo yung dito. Saka nyo i-tap dito sa paglalagay nyo ng fuse, yung isang wire nito. Para pagka nagpindot kayo, saka lang ma-activate ito. Ayan. Okay, bali ito, iaayos ko na. I-intact ko na dito para safe na siya. Yan. Tapos yan, babalutan ko ng electrical tape para mas magandang tignan.
Okay, ayan mga sir, nalinis ko na. Ito na yung relay natin. Tinabi ko dun sa regulator natin. Ayan. Tapos tetesting natin. Kahit nakaupo yan mga sir, ay tumutunog kasi ito kasi yung sa stock na busina niya. Ito naman yung sa ano. Okay, sige sir. Salamat, salamat. Ayan yung ano, isang pindutan. Tapos yung stock. Tapos yung relay, yan. Kapag ka nagpindot ka niyan mga sir, to. Yung transparent, makikita mong sumasayaw din yan. Ayan. Kaya dyan natin lalagay yan. Tapos ibabalik na yung flarings. Goods na goods na. Okay, yan. Ibalik na natin yung flarings. Okay na?
Tagal ba ito?
Oo, yung ano lang, tatanggalin mo na yung switch kasi nawala yung ilaw niya. Yan.
Wala nang light.